Never give up, never surrender. Yan ang gustong mangyari ni Ethan sa buhay. Isang PROMDI mula CamSur na dati walang-wala na masukan pa bilang utusan. Pero ngayon ay ganap ng guro at certified influencer. Ang kanyang lucky charm, mga halaman na nagpayabong sa kanyang karera at kaalaman. Kilalanin ang bagong sibol na si Ethan the Explorer.
Ang ganda-ganda mo, pero dapat ka daw iwasan. Kilalanin ang pagilumbang Ruteles trisperma. Kaya mo daw magpababa ng blood sugar. So, gamot niya sa diabetes?
Katulad ng mga halaman na kanyang ikino-content, unti-unti nang umuusbong ang pangalan ni Ethan bilang isang social media influencer sa mundo ng online.
Grass, ganyan kataas. Ano ka ba? Eh, bakit na tumataas ng mahaba ng ganyang kahaba? Anong sikreto niya? Pangatlo, baka sabihin niyo hindi ko nilulunok ha. Ito yung hinog na ivy gourd, nakakain to matamis. Kilala ang botanisan sa gamit niya bilang panghugas ng sugat. Ang dahilan kung bakit lumalapad, lumalapad ng ganyan kalapad ang mga puno.
Dinaig pa nga ni Ethan ang kabuti sa pagsulpot ng kanyang followers na aliw na aliw at hangang-hanga sa kanya.
Pero itong mga hindi puno ay pananagutan sa pangalagaan halaman laban.
Umaabot lang naman sa mahigit 1 milyon na ang combined followers niya sa YouTube, TikTok at Facebook.
Kaya na kaya itong hawak kong halaman pangtunaw ng kidney stone?
Ethan, ibang klase ang karisma mo. How to be you?
Bakit siya invasive? Maliban sa pagiging prolific seed producer, ang hagonoy ay nagre-release ng pyrrolizidine kinilaw asala.
Ang bango-bango ng kanyang pangalan, lalo na sa mga mag-aaral. Pero sa kabila ng kanyang yumayabong na karera, eh minsan pala sa kanyang buhay, nakaranas siya ng tagtuyot at paghihirap.
Huwag na huwag dahil nagsasayang ka ng grasya. We, bakit naman? Kilala din ang kulitis, tinatawag ding uray at spiny amaranth.
Pagtatapat ni Ethan, hindi biro ang kanyang pinagdaanan bago niya narating ang estadong tinatamasa niya ngayon. Tubong Camarines Sur ang PROMDI na si Ethan, panglima sa 9 na magkakapatid. Ang kanyang mga magulang nakikiporsyento lang daw noon sa pagsasaka. Wala kasi silang sariling lupa. Literal na kuluntoy daw ang buhay nila noon dahil ang madalas daw nilang ulamin ay asin.
May mga times talaga na asin lang ang ulam namin. No, may mga times, pag hindi asin, asukal.
Sa kagustuhang makatulong sa pamilya, maagang namulat si Ethan sa pagbabanat ng buto sa pamamagitan ng pagtitinda ng ice candy sa kanilang baryo.
Yung ice candy naman, nagtitinda rin ako sa kapitbahay at sa eskwelahan din.
Ice candy po! Bili-bili na po kayo! Ice candy! Piso lang po! Matamis-tamis po!
Kami yung gumagawa. Tapos nakikiref na lang kami doon sa kapitbahay namin. Mura pa nung araw, parang naabot ko pa piso pa ang ice candy, 2 piso.
Para mabawasan ang bigat ng pasanin ng kanyang mga magulang, nang magbinata, nagdesisyon si Ethan na tumayo sa sarili niyang mga paa.
Namasukan bilang trabahante sa isang karinderya at sumideline din sa isang bakery kung saan sinusweldohan siya ng 10 piso kada araw. Naging independent si Ethan at bumukod siya mula sa kanyang pamilya at nakitira sa isang malapit na kaibigan.
Ako na yung nagpaaral sa sarili ko nung kalahatian ng high school. Nakitira ako sa bahay ng kaibigan ko. Nagtrabaho ako sa karinderya doon sa kabilang bayan. At sa gabi naman ay nandun ako sa nagpapak ng tinapay.
Nang makagraduate si Ethan ng high school, mas lalo siyang naging pursigido para makapagtapos ng kolehiyo. Alam ni Ethan na mas malaking pera ang kakailanganin niya para makapag-college at dahil wala siyang budget, dito niya naisip na gumawa ng mga sulat sa mga kilalang unibersidad at kolehiyo para manghingi ng sponsorship kapalit ang kanyang serbisyo.
Nag-draft ako ng letter. Maalam na ako mag-computer noon, pero hirap pa. So, naka-address sa mga kilalang schools. Nag-prepare din ako ng letter na generic lang. Yung walang nakalagay na pangalan, para ka ako, yung mga school na madaanan ko, itatanong ko na lang yung pangalan ng head, and then, saka ko na lang ibibigay. Kasi sabi ko doon sa sulat, ay kaya kong magluto, kaya kong maglaba, kaya kong maglinis, kaya kong basta lahat ng pwede yung pagawa niya sa akin.
Bitbit ang mga sulat na ginawa mula sa kanilang probinsya, naglakas loob siya na lumuwas ng Laguna para hanapin ang kanyang oportunidad at swerte para makapagtapos ng pag-aaral.
Sir, pasensya na po sa abala, sir. Makikisabay lang po sana ako papuntang Maynila. Wala po kasi akong pamasahe.
Ang dami kong tinanungan na bus drivers, baka pwedeng payagan nyo akong sumakay sa bus.
Oo nga po, tatrabaho.
Yung iba, tumanggi. Meron may isa talaga na pumayag. No, hindi ko na maalala yung pangalan ng bus kasi para siyang, yung ang tawag doon, yung hindi kaya lang bus, kolorum ba ang tawag doon? Yung
Pagdating ni Ethan ng Los Baños, Laguna, nararanasan niyang maging palaboy at matulog pa kung saan-saan.
sa totoo lang, meron naman akong kapatid dito sa Los Baños. Kaya lang, ayaw ko kasi nung alam ko naman wala sila, hirap din sila, tapos ako dadagdag pa. Ayaw ko nun kasi danas ko rin yung paano ka itrato ng sarili mong kamag-anak na minsan paparinggan ka. Ayaw ko maging pabigat. So ako, pag ano ko dito, pagdating ko sa Los Baños, so yun na nga to, nakitira ako doon sa tawag dyan, sa abandoned train station.
Kwento ni Ethan, maraming unibersidad at kolehiyo ang kanyang pinagpasahan ng ginawa niyang sulat. Isa na dito ang UPLB o University of the Philippines, Los Baños.
Tila dininig naman ng langit ang kanyang dasal dahil agad siyang tinawagan ng UPLB.
His letter was saying essentially that he had finished high school, di siya nakapag-UPCAT, never had a chance, but really wanted to go to college, especially UP. And if he'll be given a chance, talagang itetreasure niya yon kahit kailangan niya daw maglinis ng banyo, maging janitor, whatever. So ganun yung tono nung sulat niya, which was very different. Sabi ng chancellor noon, yan ang mga taong dapat binibigyan natin ng chance ang pumasok dito sa UP, sa isang public university.
Sa isang iglap, instant UPLB scholar na si Ethan. Yun nga lang, may kaunting problema dahil ang kursong ibinigay sa kanya, hindi niya alam at hindi niya talaga gusto.
Pero ang ibinigay sa akin, yung 2-year course lang na forestry. Kasi nga, hindi naman nga ako UPCAT passers. Hindi ko pa talaga alam yung course na forestry. First time ko yung narinig, yung forestry. Tapos pinaliwanag sa akin ano yung forestry, gubat-gubat daw. Somehow hindi ako na-excite. Kasi ang gusto ko talaga, something related sa accounting or something related sa business. Magkaulam naman yan eh. Pero sabi ko, hindi ako pwedeng mabigo this time. Sabi ko, this is UP already. So sabi ko, sige. Hindi, kahit hindi ko gusto yung course nung araw, kinuha ko na.
Bilang isang iskolar ng bayan, pinatunayan ni Ethan na deserve niya ang ibinigay na scholarship sa kanya. Unti-unti na rin niyang minahal ang kursong forestry at pinagsikapang pag-aralan ang mga samot-saring dahon, halaman dito sa Pilipinas. At makalipas ang 4 na taon, sa wakas nakagraduate si Ethan ng college at naging cum laude pa.
Kahit marami siyang absent. He got scores of 70 plus, 80 plus, over 100. So natuwa ang teacher sa magaling ang batang ito. Kaya
Siyempre, very proud ako na kilala ko tong taong to. It's more of that. So proud ako, lagi akong proud na kinakwento ko na, oh yan, tingnan mo, binigyan niya ng opportunity and yet na-maximize niya yun.
Ang dating palaboy at halos magdildil ng asin noon, isa na ngayong respetadong propesor sa isa sa pinakapremyadong universidad sa Pilipinas. Pagka-graduate kasi ni Ethan, inalok siya ng pamunuan ng UPLB para magturo na kanya namang tinanggap bilang pasasalamat at pagtanaw ng utang ng loob.
Kaya ako, very thankful talaga kasi sa lahat, sa dami ng schools na binigyan ko ng letter, only UPLB responded.
Ang lahat daw ng pagsisikap at pagpupursige ni Ethan ay para makatulong sa kanyang pamilya.
Danas ko yung paano ka maliitin. Kasi nga ganito lang yung buhay ninyo. So, naawa ako sa magulang ko talaga kasi ayaw kong tumanda sila na Ano, mahirap.
Masaya kami ng pamilya namin, ng mga kapatid ko, mama, papa namin. Masaya kami para sa kanya. Hindi namin expect na magbo-boom talaga siya bilang ano.
Hello, Rated Korina! Kung dati ay nakitulog ako sa abandoned train station, ngayon meron na akong sariling bahay. At kung dati naman ay nakisakay ako sa bus, ngayon may sarili na akong sasakyan. Tara, itour ko kayo sa bahay ko. Ang bamboo ay nag-allocate ng maraming enerhiya, resources sa pag-produce ng maraming auxins,
2020 nang pasukin ni Ethan ang mundo ng pagbablog. Pero noong nakaraang taon lang niya naisipan na gawing content ang mga halaman na kanyang napag-aralan.
tannins, ellagitannins na ng botanisan, tinatawag din palapasagi at arbaka, Tirtis capitat, at ipinanglilinis sa masakit na sugat, hindi kasama ang masakit na damdamin.
Layunin niya na hikayatin ang mga tao na maging maalam sa mga halaman na makikita dito sa ating bansa mula sa pisikal nitong katangian hanggang sa kung ano ang mga benepisyong pwedeng maidulot nito.
Sa Malaysia at ibang bansa, ginagawa siyang tsaa para sa sipon. Ng kanyang stem ay iniinom bilang poison antidote.
Kailangan nating identify sila ng tama kasi hindi natin alam baka ito ay endangered na.
Good for poison dahil it reduces vomiting
So, or baka ito ay ma-extinct na, mawala na dahil, dahil sa deforestation, mining, tapos hindi pa siya na-document, hindi pa naaaral, kaya mahalagang aralin sila.
pa rin sa species and environmental factor. Eh, paano naman nangyayari ang secondary growth na yan? O increase in diameter. Ang lateral meristem ang responsable sa paglapat ng puno.
And then, baka kasi nandyan yung mga solusyon, gamot sa mga malulubhang sakit, tapos hindi pa siya na-discover, tapos hindi rin na-discover yung halaman, na-extinct na dahil nga sa deforestation, mining, illegal logging, etc., etc.
Kailangan talaga pampalakas. Masarap alam mo din halaman. Sustansya.
So napakahalaga na aralin sila.
Kung kabisado ni Ethan ang halos lahat ng klase ng dahon at halaman dito sa Pilipinas, sinubok namin ang madlang people kung kaya ba nilang hulaan ang dahon na ipapakita ni Ethan at ang makakuha ng tamang sagot may matatanggap na premyo.
Papahulaan ko lang po sa inyo ang pangalan nitong dahon na ito. At kapag nahulaan mo po, meron kang instant 100 pesos pang merienda. Nay, kakasa po ba kayo? So ano pong pangalan nito sa'yo, Nay? Kita niyo naman, serrated yung margin, parang ngipin ng lagare. Manipis or narrow dito sa kanyang base. Ito po ay endemic species sa Pilipinas. Ibig sabihin po ng endemic, dito lamang sa Pilipinas makikitang natural na tumutubo, wala sa ibang bansa. At ang bunga nito ay manamis-namis, edible, at ang talbos nito ay nagugulay sa Bicol. Masarap ginataan. Ano kaya ito?
Tabako.
Guyabano.
Duhat.
Kamansi.
Dahon ng atis.
Lubi-lubi.
Lubi-lubi. Tama kaya ang sagot ni nanay? Okay, ang tamang sagot ay tama! Lubi-lubi.
Nyugnyugan.
Nyugnyugan lang to.
Dahon ng nyognyogan.
Nyog-nyogan ang isang tawag. Ang isang tawag ay lubi-lubi. Alright, thank you. Thank you and congratulations.
Thank you po, thank you po.
Alright.
Pinatunayan ni Ethan na totoo ang kasabihan na kung gusto, may paraan at kung ayaw, maraming dahilan. Ang tunay na hadlang para sa pag-asenso sa buhay ay hindi ang kahirapan, kundi katamaran at kawalan ng determinasyon para pagyabungin ang buhay at kapalaran.